Hello guys! Welcome sa aking channel, Queenin seven seven seven. This is collective general reading. So, take what resonates lang po. Yung mga hindi magre-resonate sa inyo, isantabi nyo lang po yun. Huwag nyo lang pong pilitin kapag uh, hindi sa inyo yung uh, reading natin. And by the way, this is also timeless reading. Kung kailan nyo mapanood, doon pa pwedeng uh, mag-resonate sa inyo. So, alamin natin yung uh, feeling mo or uh, mga ganap sa inyo ng person mo. Entangle, establish and communicate your own boundaries. So for this uh, week, months, or uh, basta something na mapanood mo ito is <clears throat> kailangan mo daw mag-establish or kailangan mo daw uh, makipag-usap sa partner mo, no, about sa iyong boundaries. Baka mamaya pagod ka na pero pinipilit ka niya sa something na alam mo yon na hindi mo na kayang uh, gumawa or hindi mo na kayang gawin or something hindi mo na kayang mag-perform. No, or may mga bagay ka na kailangan mong sabihin, no? Yung mga ayaw mo or uh, something hindi mo kaya or something na parang uh, may mga dahilan ka, no, kung bakit hindi mo yun kayang gawin. Meron siyang uh, hinahangyo sa'yo or meron siyang pinapakiusap sa'yo. So, makipag-communicate ka daw sa kanya. Sabihin mo daw yung mga bagay na hindi mo kayang gawin or hindi mo pwedeng gawin. Ganon. No, and next is <clears throat> Spirit speaks. Seek wisdom in prayer but also have an open dialogue. No? Maybe uh, yung iba sa inyo dito is naghahanap ng uh, yung parang kapanatagan ng loob niya. So, nananalangin ka. And uh, in connection dito siguro sa entangled, baka mamaya ikaw ay ayaw mo, meron pinapagawa yung person mo sa'yo or maybe ikaw may pinapagawa ka sa person mo. Tapos ah, uh, hindi niya alam kung paano siya hihindi. Yung ganon. No? So, nagpe-pray siya na maintindihan mo or nagpe-pray ka na maintindihan ninyo or mo yung sitwasyon mo kung bakit uh, hindi mo to pwedeng gawin, kung bakit kailangan na ano, mag-set ka ng limitations mo, ganon. So, nagdadasal ka. Yung iba sa inyo, so, Sabihin mo lang daw, sabihin mo lang din daw sa, sa partner mo ng mabuti yung mga gusto mong sabihin. Gano'n, no? So, naghahanap ka, nagpe-pray ka and uh, humihing, dun sa pagpe-pray mo kasi nanghihingi ka kung paano mo gagaw, kung paano mo sasabihin na yung nais mong sabihin dun sa partner mo. Or maybe yung partner mo yun. No? So, pag-usapan nyo talaga, controlling, power struggles lead to being manipulative. O huwag ka daw masyadong maging uh, controlling. Or pwede yung person mo baka controlling sa inyo. Controlling yung uh, nagmamanipula ba, yung siguro baka kada kilos mo, pinupuna niya. Or maybe gusto niya or gusto mo, yung lahat ng kilos niya or mga gagawin niya is galing sa'yo, mga desisyon mo. So, wag daw ganun, wag ka daw masyadong maging controlling. No? Or maybe yung person mo, sabihan mo na wag masyadong maging controlling kasi ah, kapag ka naging controlling isa man sa inyo, is ah, parang nagiging manipulative na siya, yung, alam mo yun, nasasakal ka na, or tingnan mo to, oh. Ikaw tong person na to, tong lalaki, oh. Or maybe ikaw may masculine energy, hindi naman ibig sabihin na lalaki to is yung person mo na yun na lalaki, or maybe ikaw, ah, ikaw na babae is hindi ikaw to. Meron yung tinatawag na masculine energy, yung kumbaga, halimbawa, ikaw, ah, kahit babae ka, pero matrabaho ka, no? Yung ah, mapagbigay ka, ganun kasi yung masculine energy, ah, yung ah, giver, no? Ganon. So, kapag kami nangongontrol sa'yo or nangongontrol ka sa person mo, magkakaroon ng power struggle. Yung tipong ah, meron siyang kakayahan, pero hindi niya na ma-express yung sarili niya or ikaw. Ganon, no? Na nagtetend na sa pagiging manipulative. Ganon. So, hindi yun maganda, no? Tingnan mo din yung sitwasyon. Sabi nga, wag masyadong uh, mahigpit, no? Kung sa manok pa, wag masyadong mahigpit yung pagkakatali at baka naman masakal. Wag din naman masyadong maluwang at baka naman kumaripas ng takbo. So, ganun, wag lang maging, ano, wag lang maging uh, controlling, no? Or maybe may nagko-control nga sa inyo, ganun. So, iwasan yun, no? Huwag kayong magpa-control kung alam niyo naman na tama kayo or uh, magkakaroon ng power struggle nga, yung hindi na kayo makakakilos sa mga gusto nyong gawin. So, mas uh, pangit kasi yung mangyayari, no? Ganon. So, consume ba, no? Extinguish doubt by having open communication, no?
So, mag-usap nga kayo. Tingnan mo, sinigundahan, controlling, uh, nagdadasal. Ito yung pinaka-overall energy mo, no? Yung uh, magkaroon ng uh, communication doon sa person mo, no? Kung uh, ano yung mga bagay-bagay na hindi mo kayang gawin or hindi mo pwedeng gawin. And uh, yung maybe iba sa inyo nga dito is naghahanap ng wisdom kung paano siya, nagpe-pray siya, no? Nagsi-seek siya ng wisdom kung paano niya yung words na paano mo masasabi sa person mo yung mga gusto mong sabihin nang hindi siya mo-offend. Or maybe uh, reciprocate, reciprocal, pwedeng ganun yung person mo, no? Makiramdam ka or uh, may, or uh, nag-lead siya sa controlling, no? Baka gusto niyang ipagawa. Meron kang gustong ipagawa, meron siyang gustong ipagawa sa'yo. Yun nga, parang ang labas na nun is manipulative na or controlling. So, sa consume, ah, alamin mo daw kung ano yung mga nagda-doubt. No, kaya magkaroon talaga ng uh, communication, no? Laging puro communication to eh. Puro communicate, alam mo, sinasabi dito ng cards para sa'yo, no, kung magre-resonate ka, na magkaroon talaga kayo ng communication. Baka ikaw yung tao kasi na oo ka lang ng oo kahit na nahihirapan ka. Or maybe yung person mo, ganun. Baka meron siyang ano, meron siyang dinaramdam, hindi mo alam, baka nabibigatan na siya sa buhay niya or pinagdadaanan niya na magpartner kayo. Tapos, uh, dahil mahal ka niya, hindi siya makahindi sa'yo kahit na nahihirapan siya. So, kung mahal mo talaga siya, maging open ka sa kanya, maging open ka sa suggestions niya or uh, sa mga, uh, yung alam mo yun, yung basta yung makakatulong sa relationship ninyo. Boundless spirit. Your only limits are the ones you put yourself. So, maybe, yun nga, pagdating sa sa'yo or sa person mo, no? Uh, nililimitahan mo siguro yung sarili mo. Siguro kaka-control niya. Ito, oh, controlling, di ba? Meron yung kanina, controlling. Siguro kaka-manipula niya sa'yo, yung uh, konting, uh, konting may sabihin, uh, ano yun, nagkikibot balikat ka agad kasi may mga suggestion siya, yung tipong na, uh, gusto ko sana ng ganito, tapos siya na, ay naku, wag muna yan, naku, wag yan kasi baka ganito mangyari, ganyan, ganyan. So ikaw ngayon, uh, parang yung spirit mo or yung uh, kaloob-looban mo is parang uh, naghahanap na ng ano, ng uh, boundless, yung uh, tipong uh, wala nang limit-limit. Ganun yung hinahanap ng spirit mo ngayon, no?
Kaya nga sabi dito, yung, yung uh, limitations para sa sarili mo ay ikaw lang yung nagdidik, ikaw lang yung gumagawa nun para sa sarili mo. Ikaw lang yung nagbibigay nun para sa sarili mo. So, uh, maaaring sinasabi din dito ng, uh, ng uh, cards na huwag mong limitahan yung iyong sarili, yung iyong spirit. Kasi nangungusap na siya sa'yo na boundless spirit, no? Ah, uh, huwag mong limitahan yung sarili mo, no? Na kung ano man yung sinasabi ng iba, ganon. Lalo na uh, yung sinasabi ng person mo, ganon. Huwag mo limitahan. Or maybe, ikaw ang naglilimita doon sa person mo, no? Huwag mo siyang limitahan kasi marami pa siyang pwedeng gawin, no? Magsaya to the point na hindi naman siya, ano sa'yo, hindi naman siya uh, nagtataksil sa'yo, ganon. Poker face, no? Beware of hidden intentions, underlying motives. So, uh, may iba naman sa inyo dito, baka naman na yung person mo is merong tinatago, gano'n na, yung, or maybe meron siyang hinihingi sa'yo, gano'n. Kaya nga siguro ikaw nakaka-feel ka na parang gusto mong humindi. Tapos di ba nang hihingi ka, nagpe-pray ka, kung paano mo masasabi sa kanya na hindi mo maano, hindi mo, hindi mo kayang gawin yun, hindi mo kayang maibigay. Kasi, ano ka lang din talaga, mag-isip kang mabuti. Lawakan mo yung pag-iisip. Sabihin mo talaga kung hindi mo kaya or hindi mo kayang ibigay or hindi mo kayang gawin. Kasi baka siya ay merong iba ding intention, no? Alam mo, timbangin mo yun eh, kung uh, nafe-feel mo na parang uh, masyadong self-centered yung hinihingi niya sa'yo. Then, wag. Yung parang feeling mo, dapat fifty-fifty kayo, wag niya ipipilit sa'yo kung hindi mo naman kaya. And ganun ka din, ha? Ganun ka rin sa person mo. No? Kasi poker face, no? Maging aware ka daw kasi baka meron yung intention, no? Doon sa mga hinihingi niya. Masyadong, uh, yung motibo niya is masyadong uh, pang makasarili, pansarili niya lang. So, suriin mo nga yun, magkaroon ka ng, magtira ka para sa sarili mo. Missed chances, no? Don't have regrets. Cherish your moments together, no? Yung, uh, in connection dito sa mga reading natin na lumabas, no? Uh, wag mo daw panghinayangan kung halimbawa man na mag-aalit siya sa'yo or uh, na pag, uh, kung magalit siya sa'yo or something na uh, magtampo siya, no, at least nasabi mo yun. No, i-cherish mo yung mga time na ipaalala mo sa kanya. I mean na yung mga bagay na masaya naman kayo kahit na hindi mo naman yun ibigay sa kanya. So, kung, kung nahihirapan ka, kung paano mo sasabihin yun sa kanya. Kasi nagpe-pray ka na, no? At uh, kung feeling mo or mangyari man lang na parang magtampo siya sa'yo, no?
I-advise mo daw sa kanya na i-cherish yung moment, no? Huwag namang hinayang. No, kung halimbawa merong mamimiss na opportunity dahil sa pagtanggi mo, maybe sa'yo nakasalalay yung hinihingi niya, no? Sabihin mo kung hindi mo kaya, then ipaalala mo sa kanya yung mga naging magagandang uh, pangyayari sa buhay ninyo nung wala pa yung hinihingi niya, nung hindi mo pa kaya yung mga bagay na hinihingi niya, ganon. Sabihin mo, wag lang mag-regret kasi marami pang darating. Isipin mo yung kayo, yung kayo na masaya naman kayo, 'di ba? Kahit wala pa yung hinihingi niya or yung hinihingi mo. No, isipin mo daw yun. I-cherish yung moment na kayong dalawa lang. No, hindi, wala yung mga nasa paligid ninyo. Yung mga nandyan sa paligid ninyo or uh, mga bagay na yan. Kahit na siguro hindi kayo muna makapag-date ngayon dahil meron kayong pinaglalaanan, hindi kayo makagala or ganyan. Maybe it's time muna para ano, kayong dalawa muna, no? Yun ang sinasabi ng cards na love reading ngayon para sa, para sa inyo, kung sino man ang magkaka-resonate. So, kung nagustuhan nyo po yung uh, reading na ito, please consider subscribing and liking my channel and video. So, yun lang po. Thank you. Bye.